So ngayon eh, nagbibihis na tayo. May rides tayo. Ayan yung mga gamit ko. Shout out nga pala. Ito yung sapatos, yung pang rides. Ito na natin. So, bihis lang tayo guys. Balikan ko kayo. Pagbihis na ako, ayan na. Masyado malabo. Ayan na yung damit natin. Kapag ano na ako, full BS. Hindi dito na helmet ko. At ready na lang natin yung mga wrenches, yung tubig, tapos yung bisikleta natin. And dito na ako sa circle. Ito na yung bike ko. Ito na yung bike ko. So, maraming nagja-jogging dahil umaga. Kakarating ko lang. Ikot lang ako ng ilang ikot at balikan ko kayo. Babalik ako guys. So, ako sa gilid. May malaking stage dito siguro. Anong ganap? Paki-comment na nasa baba kung anong ganap. Ayan. Di ko pa kayo malibot sa ano, sa buong circle. Kasi marami pa nagja-jogging ako. So, andito na ako sa bahay.